twenty-five, twenty, tapos
Magkano sa legs? Magkano sa legs ng legs na chicken?
legs tsaka pa, eh, wings po, twenty lang.
Oh, twenty.
Tapos uh, thigh part tsaka pecho, twenty-five.
Tap. Oh.
Sa leeg, twenty, ay twelve lang po.
Oh. dose lang sa leeg. Oh guys, kita nyo kung gaano kamura din. Talagang pangmasa to. Wow, oh. Maraming nakapila.
Pili lang kayo ma'am, lagay nyo lang dyan sa wala pa yung cashier ko, maglalagay po ako.
Hi. Magandang gabi. Oh guys, meron pa oh.
Ma'am,
So talagang babalik-balik kayo dito.
ma'am, pagpili.
Oo naman.
Dahil dahil po ano, masarap po ba talaga?
Masarap, tsaka tama din siya. Sa price niya kasi malaki.
Ayun. Ako, 'di ba? Sa sa price daw, ah, tamang-tama po dun sa ano kasi tama daw po yung laki.
Magkano ulit ito, te?
twenty-five, twenty po.
Ayan guys, oh, mga taga rito sa Parada guys.
twenty tapos twelve po sa leeg, ma'am.
Kami pa. Hello po. Magandang gabi po sa inyo. Ayan guys, mga nakapila pa para bumili rito. Shout out! <laughs>
Kuya, ano daw ano mo? Y T channel mo daw.
Um, Khobuntin Vlog.
Ano po?
Khobuntin Vlog. K H O, uh, uh, kahit apat lang i-type mo, lalabas na yung ano na yun eh. Yon.
Ano kuya?
K H O.
K H O
K H O B. As in boy.
Victory
Tingnan mo dyan kung may Khobuntin Vlog na lumal.
Gobon.
Yan.
Ito po.
Yan.
Ah,
Ayun. Subscribe nyo ako ha.
thank you po.
Subscribe mo ako. Yan. Tapos share nyo. Thanks ng marami. Ma'am, anong name mo nga pala?
<laughs> Po?
Pangalan mo?
Ria May.
Ria May. Taga saan ka, ma'am?
Ah, taga dito lang ako sa Parada.
Dito lang. So talagang babalik-balik ka talaga rito.
Opo naman.
Madalas. <laughs> Mga magkakasama po kayo.
Kasi taga dito ako. Opo, opo.
Ate ko, ikaw sir, ano name mo?
Ah, uh, John Jobert po.
Ayan, magkakasama kayo? Magkakamag-anak? Ano ba?
Ate ko po siya.
Ate mo. O, thank you sa inyo ha.
Thank you.
Sayang oh guys, so, isang malaking container na to. O, lalagyan guys, oh, ng suka. Ubos yun. Ubos lahat oh.
Ilan na lang twenty-five, twenty po, tapos twelve po sa leeg.
Hmm, laki-laki niya no. Diba?
Hindi na lang, ma'am. Ito na.
So, eto guys, oh.
Excuse me, ma'am, kamay po.
Time check, eight nineteen ng gabi. So, marami pa rin nakapila.
So mga viewers, uh, inimbitahan ko po kayong pumunta rito sa kanto ng Feliza para ah, tangkilikin po natin ang gawang Pilipino, ah, si Jolly Good. Ah, always fresh po ang chicken nila guys. So ako'y magpapaalam na. <laughs> Thanks ng marami sa inyo at sa lahat ng mga viewers na tumangkilik kay Jolly Good. Yan guys, uh, wag po kayong magsawang bumili dito sa chicken na to guys. Dahil masarap talaga to guys. Si Jolly Good, number one po sa atin. Uh, hanggang dito na lang guys, tatapusin ko ng vlog ko. Gutom na rin ako. <laughs> So guys, salamat ng marami. Thanks. Bye bye po. Bye bye.